Hello mga kamama. Welcome to my vlog. Nagsasaing ako ng kanin, guys. Ayan. Tanghalian at saka hapunan namin yan. Plus isang aso, tatlong pusa. So hi, hi, hi! Welcome back to my channel. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. Hello sa mga kamama at sa lahat ng mga nag-alaga ng mga baboy. Ang pag-usapan natin ngayon is kung magkano ang presyo ng mga baboy namin dito ngayon sa Negros Oriental. Simula nung nagka-STF, yung flu na yun na, Diyos ko, talagang bumagsak lahat-lahat. So, dalhin ko kayo doon sa kulungan ng aming baboy. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung naibenta namin ngayong araw. Kasi kailangan namin ibenta dahil wala kaming pambiling bigas at kailangan namin ipadala sa aming anak na nag-eskwela. So, ngayon, dalhin ko kayo kung magkano ang bintahan dito sa amin. Tulo dos na lang, tulo dos. Oo. So, ito yung kulungan namin ng baboy. So, ayan siya guys. Ito yung aming lechonon. Ang lechonon namin karon sa mga Bisaya, tagpila ang inyo hadiha. Kami diri sa Negros Oriental is barato na jud kay sa nga tanan, super mura. So ngayon dito sa amin is ayan. Yung dalawa na to ang aming ibebenta. Itira namin yung isa dahil kailangan namin sa December. Oo. So itong tatlong ito is maiwan na lang ito is isa at ibebenta namin to, ay bebenta. Nabenta pala. Nabenta pala namin to, ito guys ng ano, alam ba kapag magkano na lang ang isang kilo dito sa amin sa lechonon. Lechonon kasi ito eh. So itong isa is nasa 36 kilos. Yung isa is 26. Oo. Kasi maliit lang yung isa. Tapos yung isa naman is iiwan namin gawin ng para sa December. Oo. Tapos ang kilo dito is tag 105 ang isang kilo sa lechonon. So, yun, wala kaming choice. Kaysa naman wala talaga tayong mabiling pagkain, wala kaming ipadala sa aming estudyante. So, kailangan namin kagatin. So, sana naman mag-pray, nagpe-pray kami parati dahil ito lang talagang katulad namin ng mga naghinahanap buhay is ano lang, babuyan, mga hayop, mga hogs. Kawawang kawawa talaga dahil super mahal ang ano pagkain. Oo, as in. So, Sana is bumalik ang presyong mahal. Oo, dahil meron kami bagong panganak at saka meron pang manganganak next month. So, ito lang pag-asa namin eh. Kaya sana naman is magawa ng paraan yung ano, yung mawala na yung STF na yun kasi talagang bagsak ang mga yung nag-aalaga ng baboy. Isipin mo, ayan, mabenta mo lang yan ng 3,000, samantalang noon 6,000 yan, 6,000 mahigit yan. Tag-isa, kada isa niyan. So, di ba? Ang laking ano, ang laking kawalan. Oh. So, wala na kaming magagawa kasi wala eh, gawa ng flu na yan. Dahil kung hindi lang sana nagkakasakit, ewan ko ba, panapanahon talaga siguro. At yun naman yung aming mga biik. Ayan. Sila ay mag-iisang buwan. Kaya yun ang aking maichika sa inyo mga kamama. Oo. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong suporta. Bye-bye. God bless.